Siya ng tindero ng four hundred sixty pesos at binilang pa ito sa harap niya.
Pagka kinanaw mo siya sa tubig, isang kutsara, matamis na yun.
At pagkaabot sa kanya ng sukli, pagmasdan ang kanyang gagawin.
Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Batas with Attorney Claire Castro. Kayo ba ay nabiktima na ng scammer? Nanakawan ka na ba? Halika nga at panoorin natin ang ilang video courtesy of Today's Topic T V. Tignan natin yung mga style ng ibang mga nanloloko. At alamin din natin kung ano bang pwedeng kasong kaharapin nila. Unahin natin tong si nanay dito sa Kilikili Power.
T V. Isang tindahan ng mga powder drinks ang muntik ng mabiktima ng ipit pera modus. Makikita sa video ang isang babaeng bumibili ng chocolate powder para sa kanyang champurado.
Tingnan.
Ayan.
Kano ba itong tableya na
forty.
Lalo pa ako <laughs> mamahal.
Eh, Hershey yan eh.
Oh.
Hershey. Tapos double purpose, pwede mo siya ikanaw sa tubig na mainit.
Ah, ito.
Para inumin. Pagka sa ano mo nilagay sa sampurado mo, masarap.
Sige, yun na lang.
Bumili ito ng isa sa halagang forty pesos. At nag-abot ng five hundred pesos para sa kanyang bayad.
Kasi yung Ricoa, ano, isang kanaw lang, isang ba- ano lang, isang timpla lang.
Ayan, ayan, matamis na. Kaya lang dagdagan pa konti asukal.
At sinuklian siya ng tindero ng four hundred sixty pesos at binilang pa ito sa harap niya.
Pagka kinanaw mo siya sa tubig, isang kutsara, matamis na yun.
At pagkaabot sa kanya ng sukli, pagmasdan ang kanyang gagawin. Mabilis nitong inipit sa kanyang kilikili ang isang daan.
Oh, kitang-kita ang gagawin panloloko dito ni nanay. Papalabasin niyang kulang ang sukli. Ang galing ng kilikili ni nanay. Hindi nahulog yung one hundred pesos kahit iangat-angat niya pa ang kanyang braso.
Wala pa, kuya. Magkano ba to? forty lang.
forty.
Ay, di four sixty sa click.
four sixty nga.
four sixty mo ba yan?
Apat yun, te.
Tatlo lang po, ayan.
Hindi halata, di ba? O ayan no, nag-i-insist pa siya na kulang yung sukli kahit binilangan pa siya na kumpleto na yung sukli. Galing din ang acting dito ni nanay.
Hindi ko po nilagay.
four sixty yun, di ba? Inusi ito sa kamay nyo.
Oo, oh, tatlo ho ere. Tsaka ito pa sixty, di pa apat. Wala po ako kinuha, oh. four sixty, oh.
Talagang pinagpipilitan niya na kulang yung sukli. one hundred pesos din yun, ha?
Sa palad nyo eh.
Oo, tatlo ho ito. Tsaka ito, ah, tatlo rin. Wala ho, ang, wala po.
Wala nalaglag.
Kasi ito yung kwarta kong iba, oh. Tatlo ho ito. Bilang din.
Ayan mo muna, dali ano. Saan nalaglag?
At nang makita niyang may kamera at ipinapa-review na ito.
Sandali na yan. Titignan lang.
Pero mukhang malakas ang loob nung nasa tindahan. Kasi nga, binilang niya yung sukli. So, anong sabi niya kay nanay?
Sandali na yan. Titignan lang.
I-review yung C C T V. Hala, nagulat si nanay. May C C T V pala. Naisip niyang nakita yung ginawa niya.
Bigla itong nataranta at di malaman ang gagawin. Maya-maya ay inilabas at ipinatong nito ang isang daan sa ibabaw ng paninda. Maya-maya ay itinuro nito at kunwari ay nakita niya ang isang daan sa gilid.
Ay, ito pala kuya, yun oh, tandaan.
Saan?
Ay, sa gilid.
Ayun. Baka yung sa gilid, nalaglag, eh, nilipad.
Sa,
Nagpanggap. Nagpanggap na hindi lang naibigay ni kuya yung pera.
Ang bidyong ito ay noong twenty seventeen pa nangyari, subalit patuloy na pinag-iingat ang publiko sa ganitong estilo. Maging alerto at mapagmatsyag para ito ay maiwasan at hindi kayo maloko.
So anong pwedeng ikaso dito? Eh sabi nga nila, naibalik naman yung one hundred eh. Anong kasong pwedeng isampa kay nanay? So unahin natin ha, hindi ba nagpanggap siya? Sinabi niyang entitled pa siya sa one hundred pesos na sukli. Nandoon yung pagpapanggap. Nandoon yung false pretense. At pangalawa, the damage or prejudice capable of pecuniary estimation is caused to the offended party or third person. Ibig sabihin, yung danyos ay maaaring kwentahin. May value, may halaga na maaaring makwenta kung magkano ang danyos. So, ang danyos dito supposed to be ay one hundred pesos. At ang pangatlong elemento, yung offended party ay naniwala doon sa kanyang false pretense o panluloko, kaya binigay niya yung hinihingi. At ang importante dito, yung false pretense, yung pagpapanggap, ay ginawa mo prior or sabay noong balak mong gawing panluloko.
Ano bang balak mong gawin panloloko rito? Hindi ba humingi ng one hundred pesos pretending na hindi pa na ibibigay yung sukli na yon? So may false pretense ka, nanloko ka, kaya hinihingi mo right there and then sa bayan, magkasabay. Ay, wala yung pera. Nasaan? Kaya yung pagpapanggap mo ay kasabay dun sa binabalak mong panloloko dun sa iyong biktima. Ihalimbawa natin yung pag-i-issue ng tseke. So, hindi magbibigay sa'yo yung tindahan ng goods hanggat wala ka na issue ng tseke. So, naniniwala sila na yung tseke na yan ay may pondo. Hindi nila ibibigay yung goods nila hanggat wala ka na ibibigay na tseke. So, it means sabayan. Station. Dahil sa yung misrepresentation na yung tseke na yan ay may pondo, naniwala sila, ibinigay nila yung goods sa'yo. Yung pala walang pondo. Pero, iba ang magiging sitwasyon. Kung halimbawang ibinigay sa'yo yung goods at kinabukasan mo pa binigay yung tseke, di ba hindi siya sabayan? Ang goods ay ibinigay sa'yo hindi dahil dun sa tseke, hindi dahil dun sa pangako mo na yung tseke ay may pondo. Ang mangyayari dyan, hindi na yan magiging estafa. Yan ay mangyayari na lang na utang mo. Magiging civil case na lang. Kasi yung false pretense was not done prior to or simultaneously to the crime committed. So dito, alam natin hindi na ibigay yung one hundred pesos. Kaya hindi ito makakasuhan ng estafa. Pero pwedeng kasuhan ng attempted estafa. Dahil hindi lahat ng elemento ay nangyari o present doon sa sitwasyon. Dahil nga hindi na ibigay yung supposed to be danyos na one hundred pesos. Pero tandaan natin, humihingi na siya ng one hundred, di ba? Yun yung supposed to be danyos. At ang pangalawa, nandun yung false pretense. Hindi lang nangyari dahil natakot si nanay na makita sa C C T V yung kanyang ginawa. Kaya ibinalik niya yung one hundred at pinakitang nandoon lang yung one hundred pesos. Alam naman natin na mahirap ang buhay. Pero wag na sanang mag-resort sa ganitong klaseng gawain. Kasi yung lulukuhin ninyo, kumakayo din naman ng patas. Minsan yung panluloko ninyo, mas malaki ang mawawala sa inyo. Kumbaga, may balik yan eh. Saka, masaya ba kayo ipapakain ninyo sa anak nyo o sa pamilya ninyo galing sa panluloko? Well, kasi naman, sinisimulan ng karamihan sa ating mga politiko at mga leaders. Mas malala pa nga ang panluloko at bilyones na ang mga ninanakaw. Pero please, huwag natin silang tularan at huwag natin silang sundin kahit may kasabihan pang follow the leader. So, hanggang dyan muna po tayo. Mas marami pa po tayong video na re-reviewin para malaman nyo kung ano yung maaari nilang kaharaping kaso. Hanggang sa muli, magkita at magkarinigan tayo. Ako po si Attorney Claire Castro nagpapaalala, huwag tulugan ang inyong karapatan.